Good morning guys, at panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo.
You whisper good morning
Sa ngayon guys ay kami po ay mamimili ng isda at ito nga ay ako ay magmamaniho ngayon papuntang Malabon, no?
so gently in my ear.
At maaga pa naman, mag-aalas 4 pa lang.
I'm coming back to you, babe.
Pupunta muna ako guys sa may bakery at maglakad-lakad ano. Kasi yung aking busing na si Mama Geny ay nasa ano pa guys, nasa Marilao pa.
I'll soon be there.
So ayan guys, at intro muna tayo guys ha.
I'll soon be there.
Magandang umaga po. At lampas na yung Pasko guys. Petsa 26 na po ngayon ng umaga, no. At araw po ng Martes. So ayan guys, at mag-intro muna tayo. Good morning guys. Habang hinahantay po natin si Ma'am Geny, tayo po ay pupunta na sa may kanto, sa may palengke, no. At doon ko na lang po siya hihintayin. So guys, pag-usapan po natin ang Pasko.
You whisper good morning
Para saan po ba yung Pasko? So ang Pasko guys ay unang-una sa mga bata, no.
so gently in my ear.
At siyempre po para sa lahat po yung Pasko, no. Maraming batang napapasaya guys pagka binibigyan po natin sila ng konting pera guys, no.
Coming back to you, babe.
So ang konting pera po na to guys ay siyempre ay para sa mga ninong at ninang ay pinag-alalaanan po natin yung ating pong mga inaanak, ano.
Soon be there. I'll soon be there.
At para naman mapasaya po natin ang kanilang Pasko, tayo pa ay magbibigay ng regalo o magbibigay ng konting pera sa abot ng ating makakaya guys, no. Ayan, good morning, good morning at happy Martes na. Panibagong vlog na naman po tayo, no. So katulad nga po ng sabi ko, sipag lang po at tiyaga ang ating kailangan dito sa YT para po tayo ay ma-monetize, ano. So ayan, katulad ko nga po ay matagal po akong ano, ibig sabihin guys, ayan guys, may paparating na ambulansya guys, no.
You whisper good morning so gently in my ear.
Kasi dito sa amin guys ay malapit po dito sa may hospital, sa may ayan na guys yung ambulansya.
Coming back to you, babe.
Ayan.
Soon be there.
Kaya papunta po yun sa hospital. So ayan po. Para sa lahat po yung Pasko guys.
I'll soon be there.
At yun nga ay papunta na naman po tayo sa New Year, no. Ayan, at napakabilis ng panahon guys. At mag 2024 na po. Ayan. Good morning, good morning.
At ito nga ay dito ay may bukas na tindahan na guys, yung Sisig Swabe. Ayan. Sisig Swabe guys, no. So marami pong negosyo dito guys. At ito nga ay napakahabang tayuan ng business, no. Hanggang dun yan sa dulo sa may tapat ng terminal namin.
You whisper good morning
At doon din guys sa may papuntang Di Lazaro ay may bago na namang bukas na negosyo, no.
so gently in my ear.
So ito po yung ano guys, no. Pandesal. May pandesal din dito guys, no.
I'm coming back to you, baby.
Good morning, good morning. At yun nga ay malapit na po tayo sa pinaka main terminal ng aming tricycle.
I'll soon be there.
Kaya ako maaga guys ay ako po ay magmamaniho.
I'll soon be there.
Magmamaniho ako ng owner ni Ma'am Jenny. Pupunta po tayo ng Nabotas, no. Ayan. Maaga po ako naligo para presko at maganda sa pakiramdam. Ayan. Wala kasi yung susi ng kanyang owner, kaya hindi po natin mapapainit.
You whisper good morning
Sa kanya po yung susi, no.
so gently in my ear.
So yung Angel's Pizza dito guys, no, ay hindi na pala to 24 hours.
I'm coming back to you, baby.
Dati-dati guys ay 24 hours itong nagbubukas.
Soon be there.
So ngayon ay nakasara na pala, no. Ayan guys, so maraming pang deliver ng Pizza Hut, Pizza, Angel Pizza.
I'll soon be there.
At yung Ever ay 6 ay magbubukas na po yan. May Ever din dito guys. At ito po yung pinakaano namin guys, market dito sa may ano. Ayan guys, so palengke po ito ng Roberto Market, Roberto Market, no.
You whisper good morning so gently in my ear.
Punta tayo sa pinaka terminal namin, no. <clears throat>
I'm coming back to you, baby.
At ito nga ay walang nakapila guys na tricycle, oh.
Soon be there.
Ubos na ubos yung tricycle.
I'll soon be there.
Marahil siguro ay mga nabiyahe o walang tumagal sa biyahe guys, no. Ito guys, oh. Malinis na malinis ang aming pinaka-main terminal at wala pong tricycle, no. Ayan. So pwede pa tayong bumiyahe habang wala pa si Ma'am Geny. Pero antayin na po natin si Ma'am Geny guys, no. Morning. So ayan guys, no. Dito mga ka-idol, nauubos yung aking oras sa maghapon at uumpisa ako ng umagang mamasada hanggang inaabot po ako ng minsan guys ay alas 12 ng gabi kung malakas pa ang biyahe, para naman guys sulit ang kita po, no, para sa aking pinagkakagastusan at sa aking pinagkakaabalahan guys, no.
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there.
Good morning, good morning. So ayan nga po at salamat kay Lord at nagkaroon po tayo ng extra income.
I'll soon be there.
At yung pong extra income na yun ay aking pag-mamaniho kay Ma'am Geny. Bali ano na guys, pangatlo ko na pong pag-mamaniho ito kung sakasakali po, no. At inaantay-antay ko lang po si Ma'am Geny para po imaniho ang kanyang owner, no. At si Ma'am Geny guys ay nabalo. Maaga po siyang nabalo at ang kanyang asawa ay si Boss Joel, no. Ayan. Napakasipag ni Ma'am Geny guys at siya po ay nagtitinda ng isda dito sa may palengke, no.
You whisper good morning
Antay ko lang po siya kasi po siya ay umuuwi sa may ano Marilao pa.
so gently in my ear.
Kasi po yung kanyang kapatid dyan sa Villarreal ay nagbakasyon ano.
I'm coming back to you. I'll soon be there.
So ayan guys, no. Upo muna tayo dito sa ano.
I'll soon be there.
Ayan guys, oh. Upo muna tayo dito. Habang nag-aantay-antay kay Ma'am Geny, no. Time check tayo guys, alas 4 ng ano. Ayan. May chat si Ma'am Geny guys. Ano kaya yun? Baka hindi na mamimili, no.
Tingnan ko lang guys, no.
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
Ayun, at nag-chat, kasasakay lang. Ito na po si Boss Nonoy guys. Boss Nonoy, tibay mo ha, ikaw lang mag-isa na iwan ha. <laughs> Iyon. Nag-text sa akin si Ma'am Genie, kasasakay lang daw niya ng jeep at magantay-antay ako. <laughs> Dalawa kaya, Boss Nonoy? Kaelmer nandyan? So ayan, akala ko guys ay hindi, wala po tayong maniho ngayon. So magantay-antay lang po tayo kasi nag-chat na po sa akin si Ma'am Genie. Ang sabi dito guys ay nakasakay na raw po siya ng jeep from Marilao to Valenzuela.
You whisper good morning
No, mabilis lamang po yan guys kasi wala pong traffic. So oras po natin ay mag-aalas 4 na.
so gently in my ear.
No? Ayan, good morning, good morning. At yun nga, tuloy po tayo sa pagbiyahe.
I'm coming back to you, baby.
Sa may ano, Marilao, sa kapatid niya doon. Hindi ko alam kung saan sa Marilao, basta Marilao daw.
I'll soon be there.
Kasi dito sa Binterialis, wala yung kapatid niya dyan, umalis. Daming sakayo.
I'll soon be there.
Sana sumakay para puno si Boss Nonoy. <laughs> Nabi ay si Boss Elmer malayo. Ayan na. Ayan na si Boss Elmer. Oh. Ayan guys. Ayan na Boss Elmer.
You whisper good morning
Oh. So paano guys, hanggang dito muna ang vlog na to ha. At
so gently in my ear.
antay ko na lang si Ma'am Genie dito. Ayan. Bye-bye muna guys. Guys, good morning po at nandito na po tayo sa Nabotas, no.
Coming back to you, baby.
At antay-antay ko lang guys ang
I'll soon be there.
kargador ni Ma'am Genie. At ito nga ay nandito na po tayo, nag-aantay-antay na lang, no.
I'll soon be there.
So pumasok na po si Ma'am Genie sa loob guys, doon sa Fishport at sa kuwanan ng isda. Lagay nga pala guys ng panahon dito sa may Navotas Fishport. Ayun at maganda, wala namang ulan na nararamdaman at yun ay medyo malamig kasi maaga pa guys, no. Ayan, happy morning, happy morning. At ito po yung timba na paglalagyan ng isda, no. At ito yung owner na minamaneho ko guys. Red. May pinturang red. Ayan. Ayan po yung owner, no.
You whisper good morning
Ayan, at palibot nga dito guys.
so gently in my ear.
Napakaganda pala dito guys, no, sa umaga, no. Ayan. Doon yan sa dulo, papasok pa doon sa Navotas Fishport.
I'm coming back to you, baby.
Nandun si Ma'am Geny. Nauna na siyang pumunta ron. At siya ay mamimili ng isda.
Soon be there.
Ayan. Good morning, good morning at happy Martes na guys, no.
I'll soon be there.
At pamaya-maya po ay pagkatapos natin dito ay mamamasada po tayo ng tricycle para po sa ating pangangailangan. So pagka kumita tayo dito guys, mamaya pagka binigyan tayo ng 500, didiretso ko na kay Mrs. ko yung kita, no. Lakas na nga panghakot na yun guys. Ayan. Ayan. Ito po yung kalagayan dito guys sa may Nabotas Fishport at yun nga po ay galing tayo ng Valenzuela. Ayan. Okay naman guys. Ayan. So paano guys, hanggang dito na lang po ang vlog na to at maraming maraming salamat sa mga manonood ko at sa manonood pa. Ayan. Maray na aga sa gabos. Ayan, at tuloy-tuloy lang po tayo. Bye-bye po. Bye-bye.